Ang dami yung pinamili ate ah.
Nag-vlog ka?
Oo, oh, shout out kayo. Ayan ah.
Ah!
Mga ano, mga dalagin dalagitan natin dito sa may Malabon.
Kuya, shout out daw!
Oh, shout out po. <laughs> Saan lugar po kay nanay? Sa pa galing?
Ha? Galing pa kami ng Makati.
Makati.
Oo, oy! Shout out ka daw, oh!
Ayun. Saan pa pa galing, tay? Makati. Ang layo naman. Ayun, salamat at nakapasyal po kayo rito.
Ano ba pangalan mo?
Kuya Ed po, Kuya Ed. <laughs> Oh, oh.
Ay, ikaw si Ed. Ed, pala yun.
Naku, lagi ka sinusundan yan.
Ay, tay, sana ko salamat po.
Kaya pumunta dito dahil subscriber mo ako.
Oh, salamat po, tay, ha. Opo. Meron po tayo ditong tumpukan at meron din po tayong consignation sa loob. Pag nabitin po kayo sa loob, meron po tayo rito. Mura po ang hipon natin, lalo kahapon, nasa two hundred twenty lang po.
Eh, naghanap nga kami ng uh, mas mura.
Oho, eh, kung malapit lang kayo rito, talaga sobra, grabe araw-araw dito. Oho, eh si tatay, no? Thank you po, tay.
Ah, sige, sige.
Ano pong family nila, tay?
Maranao family.
Maranao family. So, shout, shout out po.
Oo.
Bon Boris family, shout out po. Okay lang po ba? Pakita natin ito sa, ano, sa YouTube po.
Oo, pwede, pwede.
Ayun. <laughs> Kay kina nanay.
Baka may makadiscover sa atin.
<laughs> Thank you po, nanay, sa pagbisita po sa amin, no. Maraming salamat po. Apo, thank you po, ah. Ingat lang po kayo sa pag-uwi po.
Ah, sige.
fifty daw. fifty to na, fifty? Ay, sandaan. Oo, pang adobo na.
Dadagdagan naman ni Mami yan eh.
Ako, yun ang pinakamasakit. May dagdag. Yeah. two forty yung pusit natin. Ayun, oh.
Dalagang dalaga, dalagang dalaga.
Ito, one hundred.
Ipon, tag-isandaan lang ang kilo.
Uy, mura naman. Ay, baka dagsahin ka na, ya. <laughs> Sabi mo, joke-joke lang, ha. one hundred daw, isang kilo kay nanay, oh. Patay tayo dyan, baka dagsahin ka bigla. <laughs> Ito, tumpok, oh, sandaan.
Isandaan ang tumpok.
Ayun, sandaan ang tumpok. <laughs> Yung kagandahan, pwedeng kalahati.
Saka pag pag linuto mo to, hindi to maano, mixi.
Mm. Oo.
Kasi sariwa siya dito pinano. Hindi siya pinalsa.
Kuya, pwede bang hindi masyadong malalaki?
Kulang pa.
Kulang pa.
Yung kalahati lang, oh, one, one ten. Magkano mga limang natin, kuya? four hundred, oh. Panalo, panalo. four hundred. Tapos, ito, buhay na buhay ito, guys, oh.
Eh, yung sa maliit dito, kuya. one fifty ito. Lalaki ng mga, ito lalaki ng mga hipon mo ngayon ah. Ang lalaki. Magkano kilo? two eighty. Grabe guys, two eighty oh. Dito, two eighty doon. Ah, two sixty. Grabe, kahit two sixty, ang mura-mura. Ang laki. two sixty, two eighty. Hmm. one thirty kilo. Dito, one twenty. Ayan guys, pang pwede pang sabaw-sabaw, lagyan nyo ng luya. Anak. Talaga namang uh, garantisado ang linggo natin. Ito yung crab, ano, yung pwede niya ito, yung crab, ano, fried crab. Grabe guys, oh, uh, tumpok-tumpok ng fifty. Sugpo, no? Ito sugpo. fifty fifty, oh. Put natin dito sa may Malabon. Ito po ang ating uh, suka, no? Talaga namang uh, garantisado. Pwede niyo pang sausawan, pwede niyo pang luto. Dito lang po yan nasa may uh, Tumpukan, Malabon. Kaya tuwing linggo? Ayun, tuwing linggo lang guys. So, so may kagandahan dito, minsan wala ka pang bayad, may sukli ka na. Di ba, te? Oo, may sukli ka pa. Thank you, te, ha. Pag sa gabi, magkano?
twenty.
Ako yun, twenty. Kasi may iba sa gabi, iba na naman sa gabi, no?
Kagabi twenty, pag umaga sampu.
Oo. Okay, te, thank you, te, ha. Ayun, no? Uy, yun si ate. Thank you. Okay, go. So guys, no, samahan nyo ako at uh, ngayong araw po ng linggo. Pero bago po yan, grabe nakita niyo ang tao kung gaano karami po. Ayun, no, nagkukumpulan sa may dulo. So guys, bago tayo pumunta doon, na nais ko munang uh, ipakita itong mga tinda ni ate dito, no. Dito po sa may bandang uh, Estrella Tulay sa taas. So sa mga kababayan naman natin dyan na mga pumupunta dyan sa may palengke or dyan sa may, uh, tawag ito, sa may tumpukan, meron po tayong mga tinda po rito. Ito po, mga gamit bahay, no? May mga ano tayo rito, may mga ito, may mga hanger. O yun, no, swerte, di ba? Swerte yun, yung tawag ito, lalagyan ng coins kapag may mga tindahan kayo, guys. So ito, yan. Sabon, lalagyan sabon. Tabo, yan, ang dami rito. So dito po yan, ha, sa may uh, Estrella Bridge. Dito po sa may uh, Tumpukan, pag araw po ng ate, Sabado, Linggo, te? Linggo lang.
Ah, Sabado Linggo, yun. So guys, no, ito. So dito, no, makakabili kayo ng mga ano, te, te. Sinama ko na te ha. Ayun, bago, bago ko pumunta doon, pakita natin dito na may mga may mga matit, may mga may mga nagtitinda rito ng mga ano, mga kababayan natin dito, mga Tupperware, mga plasticware. So sana mapasyalan nyo rin dito kung nangangailangan kayo ng mga dispenser, meron tayo dito mga ayun, mga sandok. Kumbaga mga pitchel, mga tabo, lahat na nandito kumbaga. Konting lakad lang dito guys, no? Baka sa baka may mga hindi nakakita sa inyo, no. Malapit lang po 'yan, no. Yan, kung galing po kayo sa may Tumpukan, diretso lang po kayo ng konti sa may angat sa may tulay. Makikita niyo na po yung mga tindahan dito ng mga ano, sa gilid po ng ano, mga plastic wares na kailangan pati pang araw-araw. Anyways, tara samahan niyo ako guys at uh, umpisa natin maglibot. Guys, oh. Ito yung mga ano, mga dagupan no, na bangus. one fifty tatlo. Ayan oh. Dito guys, may itong tayo. Meron tayong yellow pin dito, hipon, uh, lapu-lapu, ayun no, itong uh, bangus. Kuya, magkano yung yellow pin natin, kuya? one eighty, grabe, ano guys, no. Sa mga naghahabol ng uh, pang tanghalian ngayong araw ng linggo. So punta na po kayo rito, no. May kompleto tayo rito, meron tayong lapu-lapu, may uh, bisugo, bangus, tsaka hipon dito guys. Eh, thank you kuya. So dito may tulingan din. So dito may one fifty bangus, ayan, no. Tatlong piraso, lalaki na. Ito, marami silang binili, no? <coughs> one twenty isa. Yellow pin, no? one fifty kilo.
one fifty lang kilo dyan, tatay.
Mm. Dami yung pinamili ate, ah. Oo, oh, shout out kayo. Ayan, ah.
Ah!
Mga ano, mga dalagin, dalagitan natin dito sa may Malabon.
Kuya, shout out daw!
Oh, shout out po. <laughs> Saan lugar po kay nanay? Sa pa galing?
Galing pa kami ng Makati.
Makati.
Oo, oy! Shout out ka daw, oh!
Ayun.
Saan pa ba galing, tay? Makati. Ang layo naman.
Oo.
Ayun, salamat at nakapasyal po kayo rito.
Oh, ano ba pangalan mo?
Kuya Ed po, Kuya Ed.
Ay, ikaw si Ed. Ed, pala yun.
<laughs> Oo.
Naku, lagi ka sinusundan yan.
Ay, tay, sana ko salamat po.
Kaya pumunta dito dahil subscriber mo ako.
Oo, salamat po, tay, ha. Opo. Meron po tayo ditong tumpukan at meron din po tayong consignation sa loob. Pag nabitin po kayo sa loob, meron po tayo rito.
Oo.
Mura po ang hipon natin, lalo kahapon, nasa two hundred twenty lang po.
Eh, naghanap nga kami ng uh, mas mura.
Oho, eh, kung malapit lang kayo rito, talaga sobra, grabe araw-araw dito. Oho, eh si tatay, no? Thank you po, tay.
Ah, sige, sige.
Ano pong family nila, tay?
Maranao family.
Maranao family. So, shout, shout out po.
Oo.
Bon Boris family, shout out po. Okay lang po ba? Pakita natin ito sa, ano, sa YouTube po.
Oo, pwede, pwede.
Ayun. <laughs> Kaya kina nanay.
Baka may makadiscover sa atin.
<laughs> Thank you po, nanay, sa pagbisita po sa amin, no. Maraming salamat po. Apo, thank you po, ah. Ingat lang po kayo sa pag-uwi po.
Ah, sige.
Ayun, so nakakatuwa lang guys, no, dahil may mga kababayan tayo na ano na na encounter na ano na kasalamuha dito, galing pa sila Makati para mamasyal or mamili dito sa ating Malabon Fish Market. So yun, no. So family sila na pumunta rito sa may uh, Malabon at uh, parang sa ganun is makatipid naman. So sinasabi ko naman po palagi sa inyo guys na talagang maraming ano no, marami tayong mga kababayan dito na dumadayo para sa ating Malabon Fish Market. Yun. So saglit lang punta tayo. Makipicture tayo kila tatay, sayang, no.
Madir, magkano? Hilingin mo nga ako kasing ganda mo, Mi.
fifty daw. fifty to na, fifty? Ay, sandaan.
Tandaan daw. Oo.
Oo, pang adobo na.
Dadagdagan naman ni Mami. Dadagdagan niya yan.
Ako, yun ang pinakamasakit, may dagdag.
Sa Maynila, sa ano, mahal na yun eh. Thank you.
one hundred isa. Yeah. Kaya magkano yung pusit natin ganyan, kuya? two forty yung pusit natin, ayun, oh.
Dalagang dalaga, dalagang dalaga.
Ito, one hundred.
Ipon, tag-isandaan lang ang kilo.
Uy, mura naman. Ay, baka dagsahin ka na, ya. <laughs> Sabi mo, joke-joke lang, ha. one hundred daw, isang kilo kay nanay, oh. Patay tayo dyan, baka dagsahin ka bigla. <laughs> Ito, tumpok, oh, sandaan.
Isandaan ang tumpok.
Ayun, sandaan ang tumpok. <laughs> Baka bigla maglita, bigla magsuguran dito.
Ito sandaan te, no? Sandaan.
Kaya tumbok eh.
two twenty ang kilo ng hipon natin. Ah, pusit pala, pusit.
Pusit, boss. Te, dos twenty na lang, oh.
Ang ganda ng pusit, oh.
Akin na yung ano ko.
Pang adobo. Eh, yung magandang i-adobo, eh.
Ilan? Sariwa yan, di frozen.
Yung kagandahan, pwedeng kalahati.
Tsaka, pag, pag linuto mo to, hindi to maano, mixi.
Mm. Oo.
Kasi sariwa siya dito, pinano. Hindi siya pinalsa.
Kuya, pwede bang hindi masyadong malalaki?
Kulang pa.
Yung kalahati lang, oh. One, one, one ten. one ten ang bilhin natin, no? one ten. Oo. Hindi ma... Sa palengke, magkano yung mahal-mahal?
Dalawa lang kasi sila kumakain, asawa ko.
Oo. Buri mo, one ten, no?
Tsaka sigurado ka dyan, hindi kasi pinalsa yan. Kaya pag linuto mo, hindi rin maano.
Ang ganda, oh.
Yung iba pinalsa, pag ganyan kahaba, pag naluto, ganito na lang kaiksi.
one ten din naman sa palengke. one ten, one ten din naman sa palengke. Kaya lang one fourth. Di ba? <laughs>
Boss, kalat. Ito, pagkano ito?
fifty, guys. Kaya magkano limang, limang natin, kuya? four hundred, oh. Panalo, panalo. four hundred. Tapos, ito, buhay na buhay ito, guys, oh. Eh, yung isang maliit dito, kuya. one fifty ito. May alimasag din tayo rito, ha.
Sino yan, boss, kalate?
Ha?
Si kalate.
Ano magandang luto sa ganyan, kuya?
Pangat, boss, pangat, pangat.
Ah, pangat.
Pangat to, boss, ha. Oo, pangat, pati. fifty lang yan, boss, fifty.
fifty lang, oh.
Bigyan mo na mas kwenta nyo.
Halaga ang fifty lang din.
fifty lang, pero ano, ang dami na.
Super pangat. Kargoyo. Maraming tawag dito eh. Kawilis, dapat.
Pero para masarap din tostado yan, eh, no?
Opo, opo.
Tostado prito. Eh, thank you, kuya.
Ano yan, ma'am? Ito? Oh. fifty na yan, fifty.
Hmm, wala na.
Yan. one fifty kilo niya, pare. Kaya ano, sabaw.
Pagka mura pa kaya, mura rin benta.
Ano ba yan? Lakaak ba yan, kuya?
Apo, boss, babansi.
Oo. Oo.
Babansi ito, boss, babansi.
Pero marami ka pang stock niyan, no? Marami ka pa.
Apo, marami pa, yun pa.
Ayun.
Isang kuya.
Mm-hmm.
Marami pa yan, boss, marami pa.
Ayan, nalalagyan na natin, ah. fifty lang guys, oh. sixty kilo itong ating lima, lima, ano? Ah, uh, limasag. Limasag.
Ay, galunggong, galunggong, galunggong.
Sir. Sandaan ko yan, no? Mm-hmm. Sandaan, ang dami na. Ay, sir. Lalaki ng mga, ito lalaki ng mga hipon mo ngayon, ah. Ang lalaki. Magkano kilo? two eighty. Grabe guys, two eighty, oh. Dito, two eighty doon. Ah, two sixty. Grabe, kahit two sixty, ang mura-mura. Ang laki. two sixty, two eighty. Mm. Mm, so guys, no, hindi scam to ha. Today is uh, June thirty. June thirty po ang ito po ang uh, ano natin. Mm. Ang ganda ng tambakol, oh. one thirty kilo. Dito one twenty. Ayan guys, pang pwede pang sabaw-sabaw, lagyan niyo ng luya. Naku. Talaga namang uh, garantisado ang linggo natin. Ito yung crab, ano, yung kaibigan niya ito, yung crab, ano, fried crab.
Ano ba benta mo kanina? Five eight.
Dalawa, may tatlo, yung maliliit, tatlo, yung malalaki, dalawa. Kayo na lang po mamili, tapos tatadyahin na lang natin.
Hmm. Magkano kilo, kuya?
one forty.
Ah, one forty itong yellow pin natin, no. Sus, ang ganda naman itong kulay nito.
Maya-maya.
Magkano sa ganyan, kuya?
one fifty.
one fifty kilo, maya-maya, oh. Ang ganda ng laman, no. Bakit?
May kasama pang alcohol.
Yun, kasamang ano, pampasigla.
May mineral pa.
Yun, kuya. one fifty guys, oh. Ang ganda ng laman, no. Oh, solid na solid yung laman. Grabe guys, oh. Ah, tumpok-tumpok ng singkwenta. Sugpo, no? Ito, sugpo. singkwenta, oh.
Sarap gata to. Boss eh. Itong dagat.
Eh, may pambabata?
Oo. Sugpilaw kung tawagin.
Ay, no?
Sugpilaw.
Sugpilaw. Parang bira sa palengke, no?
Sa iba, oo. Sa iba, ihitong dagat.
Oo, ah, okay. So, ito kagandahan dito sa mga hindi nyo nakikita sa palengke, dito nyo lang makita sa Malabon po lahat yan, no? Yung mga lalo yung mga taga-probinsya natin ng mga kababayan, no? Siyempre, hindi naman lahat nasa palengke. Kumbaga, dito nyo lang makikita yan.
Eh, bato lang ah.
Okay, so guys, sa mga naghahanap ng mga suka na masarap, no? Ito yun isa sa mga ano natin, pina, ano natin, uh, pinapakilala or pinopromote natin dito sa may Malabon. Ito po ang ating uh, suka, no? Talaga na mga garantisado, pwede nyo pang sausawan, pwede nyo pang luto. Dito lang po yan nasa may uh, Tumpukan, Malabon. Kaya tuwing linggo? Ayun, tuwing linggo lang guys. So sa mga kababayan natin na mga baguhan dito sa may Malabon na dumadayo, no? Pasyalan nyo lang din yung mga suka natin dito. Tsaka syempre yung mga ibang kababayan natin dito, yung mga gulay, yan, murang gulay po yan dito, no? Mga gulay, suka, yung uh, plastic sa may tulay. Sa mga kababayan natin, uh, tulungan ano sila, kumbaga suportahan lang din natin sila. Okay, thank you guys. Maraming salamat po. Kaya maganda po lapo natin, kuya. Ha? two twenty. Ito, no?
Eh, yung ganyan kalalaki, kuya. two fifty, no? two twenty, no? two twenty. Yun. Sabi tao. Hanggang anong oras kanya dito, kuya? Hanggang anong oras ka yan? Hanggang anong oras ka? Alas diyes. Oh, medyo mainit na eh, no? Oh, sa umaga lang talaga marami. Okay, kuya, thank you, kuya. Ito, marami din dito. Pusit, three hundred. Yellow pin, one fifty. Ulo, one sixty. Ulo ng salmon. Yung pampano, four hundred kilo. Ayun guys, oh. Okay, so guys, uh, makamagpaalam na po tayo sa inyo at medyo ma, ano na po, no, mainit-init na. At saka pupunta na rin tayo sa ano sa may uh, Blumentritt ngayon, nahabol tayo ng update ng presyohan po doon. So guys, yun po yung ano natin, no? Yun po yung Malabon Central Market natin, no? Sa may bandang kanan. Ayan, natakpan ng ano. Natakpan nga lang ng, uh, ayun, no? May nakalabas na konting pangalan. Natakpan ng itong ating uh, payong. So yan po. So ganyan lang po kalapit, no guys. Ganyan lang po kalapit ang Malabon Central Market dito po sa may Tumpukan. So walking distance lang. Gagawa tayo ng video guys na magmula uli sa may monumento ha. Sa may L R T, nang sa ganun na hindi po malito yung mga kababayan natin. Daming tao pa rin, no. Okay, so update tayo ng oras. Ang oras po uh, alas nuwebe ng umaga. Okay, so magpaalam na muna ako sa inyo guys. Maraming maraming salamat po and happy Sunday to everyone guys. Okay, so dito tayo nagpa-park. Ha? Hindi pa? Hindi na ako nag-vlog, te.
Hindi na.
Oo.
Stop mo. Bakit?
Oh, stop. Ito ah, dito tayo mag ano, nagpa-parking. Kaya ate, mura lang dito, tatlong piso isang parking.
Thank you.
Okay, pakita natin kung magkano parking. Ito, twenty ah. So may twenty, forty ang sukli ko. Kasi may tatanong kung magkano daw ang parking. Okay.
Sampu lang.
So dito po yan sa may loob po ng palengke, no?
Mm.
Ayan.
Parking lot.
So may kagandahan dito, minsan wala ka pang bayad, may sukli ka na. Di ba, te? Oo, may sukli ka pa. Thank you, te, ah. Pag sa gabi, magkano?
twenty.
Ako yung twenty. Kasi may iba sa gabi, iba na naman sa gabi, no?
Kagabi twenty, pag umaga sampu.
Oo. Okay, te, thank you, te, ha. Ayun, no? Uy, yun si ate. Thank you, te. Okay, so hanggang dito lang tayo, guys. At uh, papaalam na po tayo, no?